Takot, manay. Ito sinasabi ko sa iyo. Matakot ka sa sarili mo dahil perfect ang ano mo, ang medical mo. Pero imperfect naman ang personal, ang person.
Oh, huwag kang kakain kasi may sakit ako ah.
Yes! Ihiwalay mo. Ihiwalay ang nabubulok sa hindi Nabubulok.
Basura, ikaw.
O, anong masasabi mo? Ang mga bulok, ihiwalay.
Ito ang kakainin mo, ayan.
Ano yan?
Lang. Gulay!
Kaya manay, matakot ka. Ang sinasabi mo, up and down yung ano ko, yung taas nung ano ko, BP ang tawag doon.
Yes, BP mo.
Oo. Pero mukhang healthy naman ako.
Mukha lang. Pero
Pero bakit ito? Parang 100% okay, healthy yung ano niya. Bakit? Mukha naman itong malnourished.
Mukha lang.
Hiwalay, hiwalay ang mga gamit ha, hiwalay. Yung mga pinggan, kutsara, ilayo mo yan, manay ha. Natatakot ako sa'yo. Mahirap magkasakit ngayong panahon.
Siyempre, wala kang health insurance.
Natatakot ako sa'yo.
Siyempre, wala kang health insurance.
O sa health insurance lang, manay. 100% manay. Kahit isama ka pa sa health insurance, manay. Oh, wala kang nasabi. Dahil wala kang health insurance. Kabaliktaran. Ah, magluluto daw siya ng dinuguan.
Hindi ka kain yan. Bawal sa'yo yan kasi high blood ka.
Wow. Wow. Ganyan pala pagluto ng dinuguan. Anong ginawa mo muna?
Of course, igigisa lang. Parang ikaw, igigisa.
Ay, Ang taray.
Sa sariling mantika.
Nasaan naman ang dugo?
Of course, yung dugo mo. Kakatayin muna.
Baka hinigop mo ng dugo, manay, ha? Huwag kang hihigop ng dugo. Ayan ka na naman si Patis.
Of course.
Ayan ka na naman si Patis. Kaya ang balat mo nagda-dry na.
Sampalin kita.
Ito pala yung dugo.
Oo. Bantayan mo yan. Ito ako naiitan.
Hindi ba lulutuin yung dugo muna?
Mamaya, hindi pa.
Ano daw yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Fresh na dugo from the farm.
Ah, tapos, ganyan pala yan.
Yes, ganyan yan.
Ah, pa, ano-ano, pakunti-kunti.
Pwede namang isang anuhan niya, kaso kinukonti talaga ni Manay. Kasi nga, Ikaw nangingialam, ikaw ba nagbubuhos?
Hindi buhusan, ibuhos na kaagad para matapos na, Para matapos na tong tao na to. Itong tao na to.
Nagbubuhos eh.
Oh, ano?
Ka.
Ayan, 1.5 kg yung baboy natin. Marami, marami.
Okay. Tapos,
Ayan. Tapos ayan, gaganon-ganon lang. Ayan.
Bongga. Bongga pala yon. Fox. Bongga pala. Tapos, Yes.
Bongga talaga.
Mas may bobongga, mas may bobongga pa ba rito?
Ginaganyan siya. Of course.
Kasing bongga, kasing bongga ng bongga.
Ha? Mas may bobongga pa ba rito? Ha, Manay?
Mas may bobongga pa kay Kabugera.
Ano, pagkakitaan mo na may vlog mo.
Kabog na kabog, grabe.
Ako na naman ang ano dyan.
Kabog na kabog.
Ay, dugo to yun.
Ay,
Oo, bakit ko ba nangingialam? Wala naman kayo ng ambag.
Iuwi mo na, Manay. Anong masasabi mo?
Iuwi ko sa bahay ko.
Anong masasabi mo?
Ako nagpakahirap.
Fox, anong masasabi mo? Oh. Tapos, anong masasabi mo?
Iuwi ko to sa bahay kasi ako nagpakahirap, ako nagluto, ako lahat.
Taga saan ang bahay mo?
Sa Japan.
Ah, Japan. Ano nangyari dyan sa luto mo na?
Of course, ganyan yan talaga.
As in?
Hanggang sa kumulo siya. Pag kumulo siya, i-stop na siya.
Ah.
Kasi pag hindi mo na ginanito, yung dugo niya, hindi sumasama sa water.
Ano sumasama sa water?
Ganun yan.
May water ba yan?
Of course.
Yan?
Yes! Magic Sarap.
Talagang naka
Made in Philippines.
Talagang naka ano? Sponsor ba yon?
Of course.
Ba't parang hindi naman umano?
Asan yung laurel?
Ang Jose?
Laurel. Oo.
Jose P. Laurel?
Yes.
Meron ka bang pinatago?
Malapot na siya. Laurel!
May pinatago ka ba, Manay?
Wala na akong laurel.
Wala ka naman palang pinatago eh. Bakit mga ano ang bili-bili mo?
Mga Dito.
Mga kulang-kulang, Manay. Parang ikaw lang kulang-kulang.
Walang laurel.